Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Kasalukuyang nagpupulong sa bahay ni Makaraig ang mga estudyanteng sina Isagani, Sandoval, Juanito Pelaez, Pecson at iba pang estudyante. Paksa ng kanilang pagpupulong ang tungkol sa pagpapatayo ng Akademya ng Wikang Kastila.
Sa dahilang ang pagtuturo'y gagawin sa gabi ay maaaring sabihin magiging daan ng di mabuting asal at ugali na gaya ng pangyayari sa paaralan sa Malolos.
Makasira kung makasira! Ang unibersidad ay mapipilitang sumang-ayon sa mga kailangan ng mga nag-aaral.
Dahan-dahan mga ginoo. Ako'y hindi makapraile at alam ninyo ang aking simulaing makabago. Ngunit kailangang aminin natin na ang kay Cesar ay kay Cesar. Ngunit, samantalang wala tayong nalalamang masamay, huwag tayong magkamali ng hinala sa kalayaan at pagsasarili ng pamahalaan. Ang liwanag ay namamanaag na. Binuksan na ng Espanya ang silangan para sa Pilipinas.
Umugong ang masigabong palakpakan.
Mabuhay si Sandoval! Mabuhay si Sandoval!
Magsaya na tayo mga kaibigan. Tagumpay!
Kailangan ng grupo ang pagkiling ni Don Custodio. Dalawang paraan ang kanilang isinaalang-alang upang pumanig sa kanila si Don Custodio. Si Ginoong Pasta, isang manananggol, at si Pepay na isang mananayaw at matalik na kaibigan ni Don Custodio. Sumang-ayon ang lahat sa iminungkahi ni Isagani na siya muna ang pupunta at kakausap kay Ginoong Pasta upang maging marangal ang paraan. Si Ginoong Pasta ay isang bantog na manananggol sa Maynila. Sinadya ito ni Isagani upang pakiusapan na kung maari ay payuhan si Don Custodio na pumanig sa kanila kung sakaling ito ay sumangguni sa kanya.
Hmm, masamang simula iyan. Masamang palagay. Napagkikilalang mga bata pa kayo at walang nalalaman sa mga bagay na may kinalaman sa mga pagbabago. Tingnan ninyo ang pangyayari sa Madrid, sa mga binatang humihingi ng maraming pagbabago. Lahat sila'y pinaratangang pilibustero.
Marami na ang hindi makauwi rito. May mga bagay na hindi ko maipapaliwanag sapagkat lubhang maselan. May ibang katwiran na nag-uudyok sa matinong pamahalaan upang huwag duminig sa mga kahilingan ng isang bayan.
Nahuhulaan ko ang ibig ninyong sabihin. Ang pamahalaang kolonyal ay hindi lubos at wasto ang pagkakatatag at nananalig lamang sa palapalagay.
Nang si Isagani ay akmang tatayo na upang umalis.
Ah, mabuti pang ipaubaya na ninyo sa kamay ng pamahalaan ang bagay na iyan. Maghintay kayo. Bigyan ninyo ng panahon, mag-aral kayong mabuti. Kayo'y marunong ng magsalita ng wikang Kastila at nakapagpapahayag na. Ano't nanghimasok pa kayo sa gulong ito? Bakit hangad pa ninyong maituro ito ng bukod?
Laging inihahabilin sa akin ng aking amain ay alalahanin ko ang iba gaya ng pag-aalala ko sa sarili. Di ako naparito ng dahil sa akin, kundi sa ngalan ng mga nasa kalagayan na lalo pang aba.
Ah, putres! Pag-aralan nila ang pinag-aralan ninyo at gawin nila ang ginawa ko. Naging alila ako ng lahat ng praile samantalang hawak ko ang gramatika. Nag-aral ako.
Ngunit ilan sa mga nais matuto ang makaabot sa naabot ninyo? Isa sa sampun libo?
Pwes, ano ang kailangan ng higit sa roon? Totoong maraming mga abogado, karamihan ay pumapasok lamang bilang tagasulat. Mga doktor, sila-sila'y nag-aaway at halos magpatayan sa pag-aagawa ng isang may sakit. Manggagawa binata, magsasaka ang kailangan natin. At upang maging mabuting magsasaka ay hindi kailangang matuto ng maraming retorika. Pangarap, mga kahibangan. Bibigyan ko kayo ng napakainam na payo sapagkat ikaw ay matalino. Estudyante kayo ng medisina. Kung kayo'y lisensyado na'y mag-asawa kayo ng isang mayaman at masambahing dalaga. Harapin ninyo ang panggagamot at huwag kayong makialam sa bayan. Maaalala rin ninyo ako at sasabihing may katuwiran kapag kayo'y nagkaroon ng mga uban, mga ubang katulad nito.
Kung ako po'y magkakaroon na ng ubang katulad niyan,
At kapag inilingon ko ang aking paningin sa nakaraan at nakita kong wala akong nagawa kundi ang para sa sarili lamang at hindi para sa bayang nagkaloob sa akin ng lahat ng bagay.
ang bawat uban ay magiging isang tinik, at hindi ko ipagkakapuri kundi bagkus ikahihiya.
Si Quiroga, isang negosyanteng Intsik na naghahangad magkaroon ng konsulado ang kanyang bansa, ay naghandog ng isang hapunan. Dinaluhan ito ng mga tanyag na panauhin, mga kilalang mangangalakal, mga praile, mga militar, at mga kawani ng pamahalaan na lahat ay pawang kanyang mga suki o mga ninong. Dumalo si Simon sa handaan at nang tanungin niya si Quiroga tungkol sa mga pulseras na kinuha nito sa kanya, sinabi nitong